Hello mga kabrosko, good morning, good morning. Ganap po natin ngayon. Ito po, kahapon po, pasensya na. Kahapon late po ang upload. Good morning po sa inyo lahat. Ito po kami ngayon, pupunta sa Cantingas River po. Maliligo kasi sobrang init. Para din ang malibang-libang. Pagpasensyahan nyo na po sa video quality ko. Kasi naka cellphone lang po ako. Papasyal po namin kayo doon sa Cantingas. Sa Sibuyan Island po yan. Sa mga gusto pong pumunta dyan, welcome na welcome po kayo. Sarap dito, malamig, maraming puno. Maya maya po makikita nyo po kung gaano kaganda yung Cantingas River na sinasabi ko. Yan guys. Mga kasama ko pala mga kabros ko yung mga kapatid ko, pinsan ko, tapos yung isa kong auntie or tita na sinasabi. Yan guys. Pasensya na guys, medyo magalaw yung camera. <laughs> Cellphone lang kasi wala pang pambili, wala pang budget. Ayan guys, mag-enjoy muna tayo. Yun ng manok ah. Tapos pasensya na kayo guys sa boses ko. Medyo malat, may sipon po tayo. Yan mga kabrosko, nandiyan na tayo, nakarating na tayo sa parking lot. Antayin na tapos makapag-parking. Tapos maya maya punta na tayo dun sa ipapakita ko na sa inyo ang view ng Cantingas. Welcome to Cantingas River Resort. Matatagpuan po yan sa San Fernando. Yan, yan na. Tingnan nyo naman mga kabros ko kung gaano kaganda yung kalinaw yung tubig. Lalo na't ngayon summer, sarap maligo. Yan, nandiyan na guys. Kaya mga kabros ko, dun sa mga bawat palapag bawal po dun tumalon kasi may nangyari na dun. Eh, pinagbawal na ngayon. Tapos mga kabros ko, pasensya na kayo sa pakirotate na lang ng cellphone nyo pag manood kayo kasi nakarotate pala yung pagbibideo. Yan. Grabing linaw ng tubig. Kaya kung gusto nyo mga kabros ko magdala ng mga inumin or ano, kahit di na kayo magdala ng yelo, doon, dyan nyo lang ibabad, sigurado lalamig agad yan. Sobrang lamig po ng tubig dyan mga kabros ko. Tapos follow na rin po mga kabros ko ng page ko sa Facebook tapos YouTube. Brusko Bros ng Sibuyan. Yan po yung pangalan ng page ko. Salamat po sa panonood nyo. Kahit sa konting content ko ngayon, sa konting video, yan. Mga gusto mag-visit po sa Cantingas, mag-visit lang po kayo. 30 po yung entrance. Maraming maraming salamat po. At mag-ingat po kayo. God bless po sa inyo.